Paulo Avelino, kay Kim Chiu lang ginawa ang bagay na ito.
Chikatezz today.
Aminado naman si Paulo Avelino, na dahil nga kay Kim Chiu, ay agad-agad tinanggap niya ang romcom series na What's Wrong with Secretary Kim. Maging si Kim Chiu ay na-amaze kay Paulo na tinanggap nito ang romcom genre, sapagkat alam naman ng lahat, na kilalang top tier pagdating sa drama ang aktor. Ngunit gaya nga ng sabi ni Paulo, dahil kay Kim Chiu, walang pagdadalawang isip, tinanggap niya kaagad ang nasabing series. Maliban dito, marami daw ang mapapansin kay Paulo Avelino mula nang naging love team sila ni Kim Chiu. Sa katulad ni Paulo na isang introvert, nagiging madaldal lang sa taong komportable siya, at sa taong mahal niya, kaya marahil ganon siya pagdating kay Kim. Kahit daw sa dating interviews ni Paulo, makikitang tahimik lang ito, at seryoso, subalit ngayong kasama na daw nito si Kim, ibang Paulo ang makikita, naging masayahin, palabiro at madaldal na ito. Maging si Kim ay nasabing ang funny daw ng aktor, hindi na daw ito si Paulo Avelino.
Sobrang funny siya talaga. Hindi na siya si Paulo Avelino.
Talaga namang nakakabigla makita si Paulo na ganito ka-playful, walang bakas ang pagiging seryosong tao nito, at ito ay dahil sa Chinita Princess.
Chikatezz today.